Pondo para sa Offshore Patrol Vessels ng Philippine Navy, nakakasa na. Pa-like and share po ng video, at pa-subscribe sa channel. Ayon sa mga balitang lumabas sa mga pahayagan kamakailan lang, inanunsyo ng representante sa Kongreso ng Surigao del Sur na si Johnny Pimentel na dinagdagan ng 8 bilyong piso ang budget para sa modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines sa taong 2022. Sabi niya na ang karamihan ng dagdag sa budget ay para sa mga bagong barko ng Philippine Navy at inaasahan niya na matutuloy na ang pagbili ng mga Offshore Patrol Vessels o OPV para sa kanila. Pinapaboran niya na sa Australyanong kumpanya na Austal mapunta ang kontrata dahil meron itong shipyard sa Cebu na nagbibigay trabaho sa higit 300 Pilipino. Aniya, magagawa rin ng Austal Philippines ang periodic maintenance ng mga barko. Ang mga barko ng Austal na kung tawagin nila ay Philippine Navy Offshore Patrol Vessel ayon sa kanilang opisyal na website ay may haba na 83 metro, pinakamabilis na takbo na 41 kilometro kada oras at aabot ang layo sa 6,000 kilometro sa pagpatrolya kung tatakbo sa bilis na 22 kilometro bawat oras. Meron din itong dalang Rigid Hull Inflatable Boat or RHIB at isang landing pad para sa helicopter o drone. Balak bumili ng Philippine Navy ng anim na mga barkong ito sa halagang 22 bilyong piso o 440 milyong dolyar kung gagamitin ang palitan na 50 pesos kada dolyar. Ito ay tatapat sa halagang 3.67 bilyong piso o 73.3 milyong dolyar bawat barko. Inaasahan rin ni Representante Pimentel na mapipirmahan na ang kontrata para sa mga Offshore Patrol Vessels na ito bago matapos ang termino ni Presidente Rodrigo Duterte. Salamat sa inyong pagnood ng video, iniimbitahan ko kayo muli na i-like and share ito, at mag-subscribe sa channel.